Kamusta na kayo mga timonyo kayo? Huwag na nating patagalin to. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang The Lucky One. Isang sundalo na nagngangalang Longgan Mahaba ang kasalukuyang nagpapahinga pagkatapos ng matinding putukan. Maya-maya pa ay nakakita siya ng isang bagay na kumikinang kaya nilapitan niya ito upang tingnan. Isa pala itong larawan ng magandang babae at sa palagay niya ay pagmamayari ito ng isa sa kanyang mga kasamahan. Habang inilalagay niya ang larawan sa kanyang bulsa, isang bomba ang sumabog malapit sa kanila kaya nawalan siya ng malay. Nang magising siya ay napag-alaman niya na nasawi sa pagsabog ang lahat ng kanyang mga kasamahan. Saklap nun, kung hindi niya nilapitan ang larawan ay kasama sana siya sa mga nasawi. Buenas pa, ilang araw din niyang sinubukan hanapin kung sino ang may-ari ng larawan na iyon. Subalit hindi niya nahanap ang nagmamay-ari nito kaya itinago na lang niya. Habang patungo sila sa kanilang huling misyon, ikinuwento niya sa bago niyang kasamahan kung paano napunta sa kanya ang larawan. Sinabi ng kanyang kasamahan na huwag niya itong itatapon dahil swerte ito sa kanya. Sumagot naman si Longgan na kung makakauwi daw siya ng buhay ay hahanapin niya ang babaeng nasa larawan para magpasalamat. Bago pa man matapos ang kanilang pag-uusap ay biglang tinamaan ng bomba ang kanilang sinasakyan. Sa kasamaang palad ay nasawi na naman ang kanyang mga kasamahan maliban sa kanya. Buenas talaga. Dahil dito ay naisip niya na pinoprotektahan talaga siya ng babaeng nasa larawan. Pagtapos ng kanyang serbisyo, umuwi si Longgan sa bahay ng kanyang kapatid upang magsimula ng bagong buhay. Naging mahirap para sa kanya ang mamuhay ng normal. Hindi pa rin nawawala sa kanyang sistema ang magulong mundo ng digmaan. Hindi tuloy maiwasang mag-alala ng kanyang kapatid tungkol sa kalagayan niya. Nagmungkahi ito na bisitahin daw ni Longgan ang dati niyang mga kasamahan sa army para malibang naman siya. Labis tuloy ikinagulat ng kapatid niya nang sabihin ni Longgan na nasawi sa labanan ang lahat ng kasama niya sa army. Simula nga noon ay nawalan ng direksyon ang buhay ni Longgan. Para magkaroon siya ng dahilan para mabuhay, naisipan niyang hanapin ang babae sa larawan upang magpasalamat. Makalipas ang ilang araw ng paghahanap, isang lalaki ang nakapagturo sa kanya kung saan niya matatagpuan ang babae. Pinuntahan niya ang nasabing lugar at sa wakas ay nakita na niya ng personal ang babaeng nasa larawan. Ito si Pretty Rose Ferrer na isang single mommy pero napakayami pa rin. Mamasita, kumbaga. Natameme si Longgan at hindi na niya nagawang sabihin pa kung bakit siya nagpunta doon. Inakala tuloy ni Rose na nag-a-apply lang siya ng trabaho. Habang nag-uusap sila ay nabanggit ni Longgan na dati siyang sundalo. Sandaling natahimik si Rose na para bang meron itong naalala. Bigla rin siyang naghinala sa pagkatao ni Longgan nang malaman niya na bumiyahe pa ito ng 1,500 kilometers para lang mag-apply ng trabaho. Layo nga naman nun. Matapos ang kanilang pag-uusap, sinabihan ni Rose ang kanyang Lola Clara na paalisin si Longgan dahil kahina-hinala daw ang pagkatao nito.
Sa kabila ng mga sinabi ni Rose, tinanggap pa rin ni Clara si Longan sa trabaho dahil pakiramdam daw niya ay mabuti itong tao. Nagsimulang magtrabaho si Longan at mabilis naman siyang nasanay sa mga gawain doon. Pati ang mga kagamitan sa bahay nila Rose na matagal nang hindi gumagana ay nagawa niyang ayusin. Si Mami Rose na lang talaga na kulang sa dilig ang hindi pa niya kinukumpuni. Siyempre darating din tayo dyan. Habang pinagmamasdan siya ng maglola, sinabi ni Clara na tama ang kanyang desisyon na bigyan ng trabaho ang binata. Sumagot naman si Rose na dapat pa rin silang mag-ingat dahil hindi pa nila alam ang totoong pakay ni Longan sa kanilang lugar. Napapansin din ni Rose na madalas tumingin sa kanya si Longan na para bang gusto nitong magprito ng longganisa sa kanyang kawali. Lalo tuloy siyang naghihinala tungkol sa pagkatao nito. Sa paglipas ng mga araw ay naging malapit kay Longan ang anak ni Rose. Madalas itong makipagkwentuhan at makipaglaro sa kanya. Dahil dito ay hindi mapigilan ni Mama Sita na mahulog ang kalooban sa binatang Marino. Nung gabi din na iyon, sinubukan sabihin ni Longan ang totoong dahilan kung bakit nandoon siya. Subalit natameme na naman siya at hindi niya malaman kung paano ito sasabihin. Nang sumunod na araw, bumisita ang maglola sa libingan ng mga sundalo. Pagbalik nila sa bahay ay biglang nagwala si Rose na para bang lasinggera sa kanto. Nasaksihan ito ni Longan kaya nilapitan niya si Rose para pagaanin ang kalooban nito. Matapos nito ay nagkwento si Rose na dati rin sundalo ang nakababata niyang kapatid. Isang taon at kalahati na daw ang nakakalipas nang mabalitaan nilang nasawi ito sa labanan. Subalit hindi daw sinabi sa kanila kung paano namatay ang kanyang kapatid. May usap-usapan din daw sa kanilang lugar na ang nakapatay sa kanyang kapatid ay mismong kasamahan nito sa army. Malapit daw ang kalooban nilang magkapatid sa isa't isa, kaya palagi siyang nasasaktan sa tuwing maaalala niya ito. Niyakap ni Longan si Rose upang maibsan ang nararamdaman nitong kalungkutan. Simula noon ay lalo pang naging malapit si Longan sa pamilya nila Rose. Tinuturing na rin siya ng mga ito na parte ng kanilang pamilya. Isang araw, bumisita ang dating asawa ni Rose na si Jack. Nabuhay pala siya noong lumubog ang barko. Joke lang, isinama ni Jack ang kanilang anak upang manood ng baseball match. Pagbalik ng magtatay, napansin ni Rose na nasugatan ang kanyang anak pero wala man lang pakialam si Jack. Dahil dito ay nagtalo silang dalawa na nauwi sa bulyawan. Bago pa man magkasakitan ang dalawa ay nakialam na si Longan. Sinabihan niya si Jack na bitawan nito ang kamay ni Rose. Nang makaalis ang barumbadong si Jack, nagtanong si Longan kung bakit mayabang at barumbado makitungo sa kanila ang dati niyang asawa. Sumagot si Rose na isang police officer si Jack sa kanilang lugar. Pwede daw nitong gamitin ang koneksyon nito sa trabaho upang makuha ang kustodiya ng kanilang anak. Ito ang dahilan kung bakit hinahayaan lang niya si Jack na tratuhin sila ng ganoon. Ang mahalaga lang daw sa kanya ay makasama ang kanyang anak at wala na siyang pakialam pa sa sasabihin ng ibang tao. Medyo nasaktan si Longan sa kanyang mga narinig. Pakiramdam niya ay wala siyang halaga sa pamilya ni Rose. Bago siya umuwi, sinabi niya kay Rose na concern lang naman daw siya sa kalagayan nilang mag-ina at hindi niya intensyon na manghimasok sa kanilang problema.
Paglabas ni Longan sa bahay, napagtanto ni Rose na mali ang kanyang nagawa. Habang pinagmamasdan niya ang larawan ng kanyang kapatid, napag-isip-isip niya na bigyan ng pagkakataon ang kanyang sarili na maging masaya. Tumakbo siya palabas ng pinto at sinigawan niya si Longan na ayain siya nitong kumain sa labas. Ganon sana. Nung gabi din na iyon ay kumain silang dalawa sa mamahaling karinderya. Masaya silang nagkwentuhan hanggang sa tuluyang mag-init ang kanilang mga katawan. Nang matapos silang kumain, nagtungo sila sa bahay ni Longan para palabasin doon ang nag-uumapaw nilang panyarihan. Bago pa man nila magawa ang dapat nilang gawin ay may dumating na pulis. Sinabi ng pulis kay Rose na kailangan na niyang umuwi. Siyempre, pakana ito ng salbahing si Jack para hindi madiligan si Rose ng ibang lalaki. Salbahe talaga. Nang sumunod na araw, habang pinagmamasdan niya si Longan mula sa bintana, nai-imagine niya na nagpiprito ito ng longganisa sa kanyang kawali. Nagmamantika na, kumbaga. Yummy! Biglang nagsalita si Lola Clara na baka mabasag daw ang mga plato dahil sobrang tagal maghugas ni Rose. Alam niyo na siguro ang susunod na mangyayari. Ayun na nga, nung gabi din na iyon ay paulit-ulit na dinaganan ni Rose ang longganisa ni Longan hanggang sa kumatas ang mantika nito na talaga naman. Yummy! Nang sumunod na araw, habang ipinagdiriwang nila ang kaarawan ng kanyang anak, napansin ni Jack na napakalagkit ng mga tingin ni Longan sa dati niyang asawa. Naramdaman kaagad ni Jack na may relasyon na ang dalawa. Dahil dito ay nilapitan niya si Rose at pinagbantaan niya ito na kukuhanin niya ang bata kapag hindi daw nakipaghiwalay si Rose kay Longan. Salbahe talaga. Alam ni Rose na kaya itong gawin ni Jack. Masakit man para sa kanya ay napilitan siyang tapusin ang namamagitan sa kanila ni Longan. Nang makipaghiwalay si Rose ay hindi na nakipagtalo pa si Longan dahil alam niya na wala naman siyang magagawa. Kinagabihan, nagtanong si Lola Clara sa kanya kung habang buhay na lang ba siyang magpapatakot sa dati niyang asawa. Matagal na pinagmasdan ni Rose ang kanyang anak habang natutulog ng mahimbing. Napag-isip-isip niya na panahon na siguro para ipaglaban naman niya ang mga bagay na nakapagpapasaya sa kanya. Pinuntahan niya si Jack kinabukasan at sinabihan niya ito na huwag na muling makikialam sa kanyang buhay. Kung gusto daw ni Jack na mapunta sa kanya ang kustodiya ng bata ay magkita na lang daw sila sa loob ng korte. Pagtapos niyang kumprontahin si Jack, sinugod naman niya si Longan sa bahay nito na sakto namang naliligo nung mga oras na iyon. Yari na. Doon nga ay walang humpay na nagprito ng longganisa si Longan hanggang sa lumabas ang sauce sa loob ng oyster ni Mama Sita. Yummy yon. Habang masaya silang nagtatampisaw sa loob ng kwarto, nasa labas naman ng bahay si Jack na halatang nagseselos. Yan ang napapala ng mga salbahe. Napag-alaman ni Jack na nagmula pa sa malayong lugar si Longan, kaya nagsimula na rin siyang maghinala tungkol sa pagkatao nito. Kakilala pala ni Jack ang lalaki na napagtanungan noon ni Longan. Binanggit ng lalaki ang tungkol sa larawan ni Rose na ipinakita ni Longan sa kanya. Dahil dito ay nakaisip ng masamang plano si Jack.
Habang namamasyal ang dalawa, pinasok ni Jack ang bahay ni Longan para nakawin ang larawan ni Rose. Matapos nito ay pinuntahan niya si Rose upang ipakita ang larawan. Nang makita ito ni Rose, naalala niya na ito ang larawan na ibinigay niya sa kanyang kapatid bago ito sumabak sa gera. Sinabi pa ni Jack na baka nagpunta si Longan sa kanilang lugar upang pagbayaran ang nagawa nitong kasalanan. Nais palabasin ni Jack na totoo ang naging usap-usapan sa kanila na kapwa sundalo ang nakapatay sa kanyang kapatid. Mas mahusay pa sa akin gumawa ng kwento ang salbahe na to. Nagtagumpay naman si Jack sa kanyang plano. Labis na ikinagalit ni Rose ang kanyang mga narinig. Pagdating ni Longan sa kanilang bahay, galit na nagtanong si Rose kung paano napunta kay Longan ang larawan na iyon. Doon nga ay napilitan si Longan ipagtapat ang totoong dahilan kung bakit nandoon siya. Sinabi niya na napulot niya ang larawan habang nasa serbisyo pa siya. Pakiramdam daw niya ay palagi siyang pinoprotektahan ng larawan. Kaya ipinangako niya sa kanyang sarili na kapag nakauwi siya ng buhay ay hahanapin niya ang babae sa larawan para magpasalamat. Sa kabila ng kanyang pag-amin ay hindi pa rin magawang maniwala ni Rose sa mga sinasabi niya. Nakiusap din si Rose na umalis na daw si Longan sa kanilang bayan. Nung mga oras na iyon ay palihim pala silang pinapakinggan ng bata. Bago tuluyang umuwi si Longan ay nilapitan siya ng bata upang ibigay sa kanya ang isang libro. Habang nag-eempake ng kanyang mga damit, aksidenteng nakita ni Longan ang litrato ng kapatid ni Rose na inilagay ng bata sa libro. Nakilala ni Longan ang kapatid ni Rose dahil nasa parehong lugar siya nang bawian ito ng buhay. Bago tuluyang lisanin ang lugar, naisipan niyang daanan muna si Rose upang ikwento dito kung paano namatay ang kanyang kapatid. Nung mga oras na iyon ay kasalukuyan palang nakikiusap si Jack na makipagbalikan sa kanya si Rose. Parang maamong tupa kung magmakaawa si Jack. Subalit nang hindi siya pinagbigyan ni Rose ay lumabas din ang totoo nitong ugali. Nagbanta na naman ito na kukuhanin na niya ang kanilang anak. Narinig ng bata ang mga sinabi ng kanyang ama. Sa takot na mapalayo sa kanyang ina ay dali-dali itong tumakbo palabas ng bahay. Sa kakamadali ng bata ay hindi nito namalayan na napunta na pala siya sa delikadong tulay. Sa kagustuhan ni Jack na mailigtas ang bata ay aksidente pa niyang nasira ang kabilang bahagi ng tulay. Nagawang kumapit ng bata subalit tuluyan ng bumagsak ang tulay. Hindi naman nagdalawang isip si Jack na tumalon sa rumaragasang ilog upang iligtas ang kanyang anak. Mabuting tatay naman pala. Habang inililigtas ni Jack ang bata ay aksidenteng naipit ang kanyang binte sa ilalim ng ilog. Mabuti na lang at dumating si Longan na kaagad lumusong sa ilog upang tulungan sila. Kinuha muna ni Longan ang bata tapos ay dinala niya ito sa ligtas na lugar. Sa kasamaang palad ay nabagsakan ng lumang kahoy si Jack na naging dahilan para tuluyan na siyang bawian ng buhay. Saklap nun. Sa sumunod na eksena, makikitang ipinapaliwanag ni Longan kung paano nasawi sa labanan ang kapatid ni Rose. Tinambangan daw ng mga rebelde ang grupo ng kanyang kapatid at marami sa mga kasamahan nito ang tinamaan ng bala. Subalit hindi daw nagdalawang isip ang kanyang kapatid na tulungan ang mga kasamahan nito kahit malagay pa sa alanganin ang sarili niyang buhay. Hindi daw makakalimutan ni Longan ang ipinakitang kabayanihan ng kapatid ni Rose. Pagtapos nga ng madugong labanan ay natagpuan daw niya kinabukasan sa lugar ang larawan na iyon.
Pagkatapos niyang ikwento ang buong pangyayari ay humingi ng kapatawaran si Longgan. Sinabi din niya na hindi niya masisisi si Rose kung hindi ito maniniwala sa kanya. Hindi pa man siya nakakalayo sa lugar ay bigla na lang siyang tinawag ni Rose. Masaya nilang niyakap ang isa't isa na talaga namang happy ending to. Alam na nating lahat ang susunod na mangyayari kahit hindi na natin makita. Yummy yon. Dito na nga po nagtatapos ang ating palabas. Magkaroon nawa kayo ng masaganang buhay at malusog na pangangatawan. Yummy kumbaga. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.